Good morning po, mga kalaki. Alas 5 na po ng madaling araw at tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po sa bawat isa po sa inyo. Ayan, gising-gising na. Gising na po mga ate, mga kuya, mga nanay, mga tatay, lolo't lola. Gising na po, magpapasko na. Ang tanong, nanalo ka na ba? Kahit 2 digit, kahit 3 digit, kahit 4 digit, 5 digit, eh 6 digit, hindi pa, no? O yung iba nanalo na. Baka ngayon, ngayong umaga na to, kung nagising ka na, kunin mo na mga 2 digit lucky numbers, baka ito na po ang swerte nyo, mga kalaki. Kikita nyo naman, madilim pa yung langit. Ayan. Siyempre, madaling araw, tuwing madaling araw, kasi sabi ko, ngayong Kapaskuhan, tuwing ngayong Ber months, eh, magja-jogging ako lagi. Magja-jogging ako lagi tuwing madaling araw para po sa ganun eh, pumayat-payat naman ako, mga kalaki. Pero bago ako magpatuloy ng pagja-jogging, syempre magpa 5 PM na, kailangan mamigay na tayo ng mga lucky numbers po para po sa inyo. Kaya mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers na ibibigay po natin sa inyo. Talaga namang sinumada natin to ng matindi, matindi ang sumada para po sa inyo. At gusto ko po, ngayon pong Ber months, isa po kayo sa manalo, okay? At eto na po, kung ready ka na, ready na rin ako, tara na. Mamigay na po tayo ng mga lucky numbers ngayon pong umaga. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, eto na po, umpisahan na natin, babagalan natin, nanay, sa request po ni nanay. Umpisahan po natin dito sa amin sa Nueva Ecija, 2:15, ayan. Nueva Vizcaya, 1:4. Masbate, 3:19. Cebu, 8:12. Aklan, 13:26. Aurora, 17:8. Laguna, 5:27. Quezon, 35:31. Olongapo, 1:29. Davao, 13:11. Tarlac, 8:2. Quirino, 23:26. Bacolod, 21:5. Cavite, 7:6. Taguig, 35:22. Mindoro, 2:3. Marinduque, 8:7. Caloocan, 4:19. Muntinlupa, 6:4. Palawan, 30:23. Zambales, 1:17.
Tabuk, 35-9. Kalinga Apayao, 8-2. Quezon City, 3-9. Pampanga, 1-2. Pangasinan, 20-22. La Union, 30-33. Ilocos Sur, 11-4. Ilocos Norte, 13-22. Romblon, 8-19. Angono, may mga nakatingin kasi sa akin. Ayun, mamaya ipapakita natin sila. Angono Rizal. Ayan, 4-6. Montalban Rizal, 13-19. Antipolo, 16-22. Taytay Rizal, 8-15. Cainta Rizal, 6-9. San Mateo Rizal, 31-25. Isabela, 5-10. Tuguegarao, 2-13. Roxas, 5-20. Capiz, 8-24. Bohol, 21-17. Bulacan, 11-10. Baguio, 12-24. Bicol, 30-26. Batangas, 2-27. Bataan, 8-30. Butuan, 12-34. Benguet, 9-18. Ayan po mga kalaki, stop muna natin sa Benguet para po sa mga bago dito sa vlog natin. Para po makatanggap kayo ng mga tips at mga libreng lucky numbers araw-araw. Syempre, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin po sa Facebook, Red Parunquin po na merong 315 o 314,000 followers. Check kami po yan. At syempre may second account po tayo, Red Parunquin din po na may naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen na may 50,000 followers at Aris Gatchalian. Ayan po mga kalaki. At syempre meron tayong YouTube account, Red Parunquin din po na merong 16,300 followers. At syempre TikTok, meron po tayong TikTok account, Red Parunquin din po na merong 418,000 followers na po mga kalaki ang mga account natin dyan. Yan po yung mga legit na legit na account namin na pwede kayong mag-request, magpa-code ng mga birth month, birth year nyo. Pag po kayo ay naka-follow, make sure na naka-follow at naka-heart at nagko-comment ng comment, share ng share ng video, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers, wala pong sabi-sabi yan. Sinasabi ko, tulad po ng iba, napadala na natin sila, friends na natin sila, kasi po, naka-follow po sila sa amin. Kaya okay mga kalaki, ala namang bayad yun, ipapollow mo lang, ganun lang oh, at antayin mo lang po na mabasa ko yung comment mo at ma-check ko, kasi napakadami nyo po, ginagawan ko po ng paraan lahat yan. Huwag po kayong mainip, okay?
Ang naiinip ay sumusuko kaagad na hindi nagwawagi yan. Kung ikaw hindi ka susuko, katulad namin, hindi sumusuko sa pagbibigay ng mga lucky number sa'yo, abay, sinisigurado namin sa'yo, kami ang maghahatid ng saya sa iyong buhay. Ayan po mga kalaki, ito na po, ituloy na po natin ha. Pero bago yan, sa mga interesado po na sumali sa private consultation, ang private consultation po namin mga kalaki, may membership fee po yun. Kami po ang magbibigay sa iyo ng tatayaan mo sa loob po ng 3 months. Sa mga interesado lang po, mag-message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Kaya tandaan niyo, ang lucky numbers namin 3 days po bago natin palitan. Kaya ito na po ang Iloilo, 23-20, Leyte, 8, 8-11, Samar, 2, ano to? 2-23, Parañaque, 2-3, Manila, 5-6, Pasig, 20-24, San Juan, 31-33, Marikina, 7-8. Ayan po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin na 2 digit ah. <clears throat> May humahabol po, sabi niya sa akin, "Sir Red, pagbigyan mo naman ako, birthday ko ngayon." Ito po, pa-shoutout na po to ha. Kahit hindi mo niyo po kami i-shoutout, kami po ay family de la Cruz. Ayan po, ng Binangonan, Rizal. Kahit di mo na po kami i-shoutout, bigyan mo na lang po ako ng lucky numbers na pansarili ko kasi birthday ko po. Happy birthday po, Ma'am Teresa de la Cruz. Ang lucky numbers mo for 2 digit ay, eto na, kunin mo na. 12-26. Ayan po mga kalaki. Alagaan mo yan 3 days ha, kasi birthday mo naman. Ayan, syempre at shoutout din po sa mga toda ng mga tricycle driver po dyan sa may Bataan. Hello po sa inyo. Sa Mariveles, Bataan. Hello po. Maraming salamat po sa panonood at sana po ngayon pong Ber months, ngayong magpapasko, ngayong Pasko, palarin ka bago magpasko. At syempre, abangan niyo po ang aking birthday celebration. Mamimigay po tayo ng mga sorpresa at sana isa ka sa mabigyan natin. Okay? Good luck mga kalaki.